Yeah, just uh, exhaust.
Exhaust. Exhaust. 그지?
May marking na I.
이쪽이 배기야. 그러니까 이쪽이 흡기를 썼으니까 이쪽은 뭘 써야 돼?
예, 예.
배기를 써야 되겠지.
예.
그럼 배기가 이렇게 위로 올라와야 돼.
Kuya mo.
이렇게 위로.
Hindi ko makita eh.
배기가. 이렇게.
Yeah, yeah, yeah.
예.
흡기는 요 위로, 배기는 요 위로.
음. Sa taas daw yung nakalagay na I, tapos ito naman
이렇게, 이런 식으로 조립돼야 돼. 이게 조립할 때, 어, 조립할 때 어떻게 해야 돼? 조립할 때 이걸 한 번에 조이면 안 되고 조이고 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 이런 식으로 해.
Sa taas ang I. 음,
그래서 안 부러, 부러져 잘못하면.
음.
이게 힘 받았잖아 이거. 그지?
음.
그래서 이쪽이 intake, 이게 exhaust.
Yan ang importante.
Exhaust. Exhaust.
요 위로 올라오도록. 여기서부터 번호가 일 번, 이 번, 삼 번, 사 번, 오 번, 그 다음에 육 번, 칠 번, 팔 번, 구 번, 십 번.
예.
오케이? 좀 조립해.
Okay.
Kaya
Ano yung panlagay?
Kaya pare, kukunan ko lang ang picture.
Ah, sigurado. Asan yung ano, yung ano, yung marking?
Ah, yung marking niya, pinaka-marking niya, ito parating nasa taas yung may pangalan na ganyan, dito sa may kanan, banda yung ano.
Ito,
Ito yung dito naman, may marking naman dito sa yung I.
Ay nga din, ito din.
Yung I naman na dito. Ito nga ang tatandaan mo, yan oh.
Teka, teka, ang kamay, kamay.
Hindi ba ito? Yung marking na yun.
Yung I, ito.
Ayan, oh. Nandito nga sa taas yung pangalan.
Ay, ito pala ito.
Yung I nito nasa taas din, no?
Sa hose, exhaust hose niya.
Magkaiba naman, tingnan mo, magkaiba naman.
Magkaiba naman pati siya eh. Kita mo, magkaiba, magkaiba.
Mm.
Oo, tama, tama. Next, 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 next.
Bakit yung may I na ano, parating may nasa kaliwa siya.
Nasa kaliwa.
Mm, kaliwa siya yung ano nakalagay na G M I. Dito naman yung pangalan na siya oh, na X X house.
Oh, saan, saan pa ba? Saan pa ba? Sa atin.
Kailangan sentro ito. Eh, di ba? Sentro.
Sentro to, taas.
Sentro, oh, ganyan.
Kamay, kamay.
Hindi kasi
Ah.
Ito yung tayo, ano niya.
Hmm, baho.
Okay ah. Hindi yata naligo ito.
Habol. Dalawa, dalawa.
Mm, bango. Mm, daw ni.
Hindi yan maubos yan ang kami na yun.
Saglit lang.
Oh, lagay na raw yung ano, one, two, three, four, five. Oh.
Lagay na yung ano.
Oh, one, two, three, four, five.
Spark plug, spark plug.
Hindi, yung ano rito.
Ibabaw.
Ha?
Hindi. Spark plug, spark plug.
Ayun na, ilagay na raw.
Lock, lock.
Yugi, yugi. Hana, tul, set net, taso, tul,
Wait lang, wait lang, wait lang. Picture ko muna.
Ano yung journal, ano? Ano ba yun?
Picture mo
Ganyan ang posisyon niya.
Oh.
Ganito na posisyon niya.
May nakasulat dito. May ano to. Taas to.
Tsaka yung badless na isang ay, taas din.
Sandali, picture muna.
Yan ang timing niya.
Pare.
Pareho lang, pero yung kanya, iba-iba yung kanya.
Step by step.
Hindi pwede magkabaligtad to. No?
Hindi. Kasi exhaust ito kasi exhaust.
Exhaust to, no?
Hindi.
Para mag-ano sentro siya.
Hindi, may nakasulat pa.
Ito nga daw exhaust oh. Kunwari lang.
Sayang man.
Oh, yung cup oh, yung cup oh.
Ba?